Seminar bago ayuda, yan ang isa sa mga kondisyon ng D S W D para sa mga benepisyaryo ng Food Stamp Program ng Administrasyong Marcos. Nasa frontline na balitang yan si Laila Pangilinan.
Halos isang buwan matapos ilunsad ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D, muling nagtipon-tipon ang mga benepisyaryo nito sa Pritil Tondo, Maynila. Muli silang nakatanggap ng tatlong libong pisong food allowance na otomatikong ipinasok sa kanilang mga Electronic Benefit Transfer Card o E B T cards. Pero bago matanggap yan, kinailangan muna nilang umattend ng seminar tungkol sa kahalagahan ng masustansyang pagkain na ayon sa F N R I ay dapat fifty percent carbohydrates, thirty percent ang protina, habang twenty percent ang gulay, prutas, mantika, asin at iba pang sausawan.
Para magabayan sila sa tamang pagpili ng mga pagkain, tamang pag-handle ng pagkain at tamang pagluluto.
Kaya naman si Mary Ann, kumpletos ricados ang pinamili. Titiyakin daw niyang masustansya ang mga ihahandang pagkain para sa pito niyang anak.
Ang mga napamili ko po, mga itlog, ano po, giniling, giniling na baboy, tapos po, ipanglulumpia ko po, pritong bangus, tsaka gini- ginisang ano, ginisang bangus, at tsaka po, sinigang na bangus.
Sa ngayon, sa Kadiwa pop-up stores pa lang pwedeng gamitin ang E B T cards. Pero ayon sa D S W D, sa mga susunod na buwan, maaari na ring mamalengke ang mga benepisyaryo sa mas maraming partner stores. Asahan din daw na madaragdagan ang bilang ng mga benepisyaryo dahil magsisimula na rin sa Oktubre ang pilot run sa mga probinsya gaya ng Caraga, Cagayan Valley, Bicol at B A R M.
We're expecting na talagang uh, scale up ng ating pilot implementation by October. Uh, three thousand na po yon, three thousand sa lahat ng pilot sites natin ang ma-implement nun.
Paalala ng D S W D sa mga benepisyaryo, dapat dumalo sa buwanang seminar pati sa nutrition at skills training para hindi maalis sa programa. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.